Okay mga boss, welcome back at may review tayo dito. At saka ititesting natin kung okay. Bale may mga gamit tayo na nabili. Ang nangyari, may kakilala ako or customer ko na driver sa isang ano, kumbaga dito sa amin banda may mga subdivision dito. So parang family driver ata siya doon o ano. So nagpapatapon ng mga kalakal na o ano. So bago niya idadala sa junk shop, naging kagawian na na dinadaan muna dito kasi baka may magustuhan daw ako bago ano. So ito yung mga nabili natin. Kasama sa nakuha ko ay itong relo na to. So hindi ko alam kung original to, pero magandang klase naman. Ang papalitan lang nito ay ano ba yan? Ilawan nga natin. Hindi natin makita yung ilawan natin, ha. Sana ba yung ilaw dito ito? Hanap tayo ng ilaw. So ilawan natin. So ito yung nabili kong relo. Ang tatak niya ay ano yun? Ang tatak dito? Genuine leather daw to, oh. Sabi dito, oh, nakatatak. Tapos ang itong ano niya sa likod, all stainless, Michelin Mark Australia. So Japan Movement Quartz, ewan ko dito. ATM water resistant. Di battery daw to, wala nang battery. Tapos ito naman yung mga pihitan niya. Aha, camera natin. Walang alanganin tong ano natin. Oh. Ito ata pihitan. Paano ba to? Ignorante tayo dito. Ito pinipihit yan. Ito naman. Ganun lang, dinudukot lang pala dito. Ewan ko dito, basta ang ano nito bukasan nasa likod. So kasama to sa nabili ko, ito yung pinaka ano niya, nakagalagay ito ng ganyan. Oh. Aha. Ayan yung tatak niya, Uncline yan. Nakalagay siya na ganon. Yan. Tapos may warranty pa siya. Ito yung papel niya para sa warranty. Aha. Teka, tingnan natin. May lifetime warranty pa eh. Ito yung ano niya, papel niya.
So ibalik natin. So hindi natin alam kung branded to o ano, basta nasabay dyan. Pero di battery lang siya, alam niyo na. Okay? Sunod naman sa nakuha ko ay itong music stand. Ayan o. Music stand. Ayan, atras na natin. So itong music stand ay parang ano to mga boss, yung lagayan to ng mga, halimbawa yung mga singer kumakanta, parang lagayan to ng mga lyrics o mga ano. So gagawin ko dito ay tatanggalin ko na lang tong pinaka ano niya, itong pinaka ano niya, gagawin ko tong pang cellphone. Lalagyan ko to ng stand ng para sa cellphone para magamit ko. So tatanggalin ko lang to. Okay? So gagawan ko ng paraan yan. Ito ay merong ano, meron tong lagayan. So music stand na to ay ito, meron pa siyang lagayan na, ayan o, music stand yan. Medyo masilaw lang yung pwesto kasi natin. So paano ba to? Mali ata yung ano, diskarte ko. Ewan ko dito kung paano yung style nito. So dito ata mga boss oh. So gagawin kong pang stand to ng ano, ng cellphone pag ano. Ko-convert na lang natin kasi hindi naman tayo singer. Ayun. Music stand. Tapos ay hindi kasama tong blower. Ito naman, kinuha ko lang yung ano na to, yung tubo na to. Yan. Kasi gagawin ko tong sa rolyuhan ko ng mga wire. Doon ang pinaka panggagamitan ko nito. So tanggalin na nga natin tong ano, plastic niya. Yan. May paa to mga boss, hindi ko lang na ano, hindi ko lang kinuha na kasi wala. Ang bala ko dito, hindi ko naman siya gagawin talagang stand na. So rolyuhan to ng wire. Tapos ito, hindi ko alam kung ano to, ignorante kasi ako eh. Wala siyang bukasan. Pang internet ata to mga boss eh, no? TP-Link, Google. Build for Google on, ayan. So, indoor use only. Ewan ko kung ano to.
Wala naman siyang bukasan dito. Pero try natin mamaya. Yan. Okay. Tapos may mga nakuha tayong power supply ng signal. Yan. Ang ano niya ay 12 volts 2.5 ampere. Ngayon, susukatan natin to kung ano, ayos pa. 220 ba to? So ayan, 100 to 240 volts. Gamit tayo ng tester. Tester po. So ito may ano tayo, digital. So isasaksak natin muna. Tapos susukatan natin tong pinaka-output. Ay, iba yung ano niya, dulo niya oh. Ayun, 12 volts. Iba lang yung dulo niya mga boss kasi may titi pa sa gitna. Okay. Okay to. Tapos itong isa pa. Ayun. Dalawa kasi ito eh. Maganda pa yung ano niya, original po. Okay, ito naman isa. Ganon din ang ano niya. May parang titi pa siya. Actually, may dala pa siyang parang projector at saka yung lumang TV na ano. So, hindi ko na kinuha kasi malaki. Ayun, goods pa siya. 12 volts. Tapos yung power supply nito, itong power supply niya kasi pwede ito sa amplifier oh, sa totoo lang. Kung titingnan nyo, 12 volts na 300 mA. So, pwede siya pang power supply at saka yung ano niya ay standard na ano. Yan, sinaksak ko na, tapos check natin. Ah, ito sira. Ay, hindi, ayos. 12 volts din mga boss. Ayan oh. So, good na good pa to. Then, may nakuha tayong jack. Hindi natin alam kung ayos pa to o pinaglumaan lang. So, check natin. White. Ayos. Red. Ayos. Yellow. Tapos ano, ground. So, ayos pa to mga boss. Pinaglumaan lang talaga. Magandang klase din tong ano, jack na to. Hindi naman siya super original. Pero compare dun sa mga binibenta nating tig 50 pesos, eh, mas maganda ang quality nito. At sa tingin ko dito, wala na silang paggagamitan kaya sinama na sa itatapon. Din itong last ay Remington. Paano ba to? Ayan. So, pangahit siya. Tapos ito. Paano ba to? Ayan. Tapos paano ba to?
Switch niya ata eh. Hindi ko alam kung gumagana to, pero ang nakalagay kasi dito ay 125 volts. Yan, AC. So try natin kung aandar. Mayroon ako ditong ano, meron ako ditong 110 na linya. Try natin yan. Saksak natin to sa 110. Okay. Okay, umaandar siya eh. Try nga natin. Ay, hindi naman gumagana. Ay, gumagana mga boss. <laughs> Nabalatan yung ano ko eh. Tingnan nyo tong buhok ko. Ayun, may pang-ahit na ako. Ayan, tingnan nyo, wala na yung balahibo ko. So, balbon ako. Sa mga hindi nakakaalam, medyo semi-balbon tayo. Ayan. Ayun, may pang-ahit na ako mga boss. Ayos pa pala to. Ito naman pag ano, pag pinindot mo to, gagana rin ito. Tama ba? O, ayos din ito mga boss oh. Maganda. Maganda. Ayos pa pala, 110 nga lang. So lahat ayos pa, hindi ko lang alam, baka ito ayos din to. Itong top link na to, hindi ko lang alam kung paano to ginagamit. Okay? Itabi niya lang natin. Try nga natin i-power. Paano ba to? So sinaksak ko yung power supply niya. Pipindutin ata itong butas na to. Ito ata, ito ba yun? Wala, hindi natin alam to mga boss kung paano to gumagana. Okay, tabi ko na lang. So far, sa halagang 100 pesos ay talagang hindi na ako lugi dito. Doon pa lang sa relo na papalitan lang ng baterya dito sa music stand at saka sa ano, eh, panalo na tayo. At yun naman ang kinagandahan pag may kakilala ka na mga driver o kung mga ano man, ay pag may mga pinagtatapon yung mga amo nila, yung iba na kadikit ko ay sa akin muna binabagsak. <laughs> Pinipilian ko muna bago nila dalhin sa junk shop. Actually, mayroong TV doon, DVD, projector, mga iba-iba pang gamit kasi may dala siyang L300 kinarga sa likod. So pumili lang ako ng mga pwede ko pakinabangan. Ito, na-curious lang ako, kaya dinala ko. At so far okay naman pala mga boss, at sa tingin ko panalo tayo dito. <laughs> Okay, maraming salamat. God bless sa ating lahat at nakachamba na naman ako.